Okay.
Talaga, ito talaga malaking problema ng kababayan natin.
Yes. Oo.
Ano ba yung almoranas? Ano bang cause nito?
Okay. Ang nangyayari kasi is kung titignan natin, meron tayong normal, no? So lahat tayo may normal na ugat. May normal tayong ugat dito. Ngayon, yung ugat na yan, palibot na yan ng puwet. Yung ugat na yan ay importante para pag lumalabas ang dumi, nag-a-act siya ng cushion. So pag lumalabas ang dumi, nagko-cushion siya sa muscles natin dito. Kung nasusugatan natin yung cushion na yan sa pamamagitan ng matigas na dumi, nagdudugo yan. So pag nagdugo yan, sa umpisa, magkakaroon tayo ng bleeding internal hemorrhoid. So ito ang internal sa loob, ito yung external, yung sa labas. Itong lugar na to, ang presentation nito ay pagdurugo, bleeding. Ito, pag nandito almoranas, ang presentation nito may nakakapakang bukol na masakit.
Ano ang mas hindi mapeligro? Yung internal? Mas maganda yung external, nasa labas na.
Actually, parehong hindi naman peligro yan.
Ah.
Ang iba, ang madalas na nagkakaproblema is yung may tinatawag tayong fissure. Meron palang sugat yung pasyente, tapos sasabihin niya may almoranas. Ang problema kasi, marami sa ating mga doktor, lahat ng problema sa puwet, almoranas. Kahit may fissure siya, may fistula siya, almoranas pa rin kasi yan ang madalas. But mas maganda kung may umpisa pa lang yung problema, mapunta sa tamang doktor at mapayuhan. <coughs> Ang number one dyan is, nasabi ko, kailangan mag-lifestyle change. Kumain ng maraming gulay, kumain maraming prutas, avoid ng nagpapatigas. Sabihin mo, mansanas nagpapatigas, saging nagpapatigas, marami masyadong karne nagpapatigas ng dumi, guava nagpapaano. So, kung kakain ka lang ng orange sa isang araw, merong pinya, makakatulong yan sa iyong pagdumi. So, kung malambot yung dumi mo at hindi masasaktan itong lugar na ito. Kaya lang, kung yung dumi mo eh napakatigas, isipin mo na lang, parang bibig mo, lagyan mo ng matigas ng bato, ganun din, masusugatan ito, dudugo yan.
Meron bang gamot na pinapahid o nilalagay na suppository para dito?
Oh.
Makakatulong ba, sir?
Well, yung suppository, kung lalagyan ng pampadulas, kagaya ng glycerin, baka makatulong. Kaya lang, yung ibang suppository, yung sabihin natin, may nilalagay na suppository tayo. Kung titignan mo, pag pinasukan mo yung suppository dito, pagkatapos yan, aakyat yung suppository eh. So, wala nang epekto yun.
So, in general, yung suppository hindi nakakatulong. Ang nakakatulong dito, kumain ng maraming gulay, uminom ng maraming tubig, at para madali ang paglabas ng dumi.
Sa pag-iri, sir, meron kayong tip?
Yung pag-ire, sobrang, ibig sabihin, matigas masyado yung dumi mo, iiri ka. Kaya, hindi rin maganda yung sobrang tigas ng dumi. Ang sabi ko nga sa pasyente, ang nakakatulong is may posisyon rin sa pagdumi ng pasyente.
Anong posisyon?
So, kung minsan kasi yung pinaka-angle natin ng ating anus at ng rectum, eh, masyadong acute yung angle. So, ang nangyayari is kung maipapadiretso mo yung angle na yan, makakatulong. So, sinasabi ko sa pasyente, kung minsan lagyan nila ng maliit na bangko o kahit yung yellow pages, yung pinaglumaan na yellow pages, ilagay
Bangko.
Tapos?
sa ilalim ng paa. Tapos mag-lean ka ng forward habang dumudumi ka. So, yun makakatulong sa
At paano, sir? May bangko? Paano natin?
kung lalagyan mo ng bangko yung iyong paa, so nakataas ng konti yung iyong tuhod habang nasa nakataas konti, siguro mga 4 inches o 3 inches.
Oo. Nakaganon. Oo. Nakataas konti. Oo. Tapos,
Tapos naka-forward ka habang dumudumi, mas nakakatulong yan.
habang dumudumi, mas hindi masusugat.
Mas madaling lumabas, mas yung <coughs> meron tayong angle diyan eh.
Bakit, sir? Yung pressure?
Yung pressure, yung meron tayong tinatawag na angle dun sa ating labasan ng dumi.
Hindi.
Eh pagka naayos mo yung angle na yun in that position, mas madaling ilabas.
Mas diretso.
Mas dumadali.
Mas hindi sasabit.
Mas hindi sumasabit. Ngayon, kahit ang problema is kung sobra naman tigas ang dumi, kahit anong angle yan, eh, sabit pa rin.
Ah.
<laughs>
Masubukan nga yung angle na yan. So, paano yung iba nakasquat? Nakatalungko? Okay din? O, sobra naman yung angle ng squat?
Well, ang sabi ko nga, meron kasi ako naoperahan dati, hindi ko maintindihan. Bakit nung naoperahan ko na ang Almoranas, hindi makadumi?
Oo.
Eh, 4 na araw na, hindi makadumi. So, pumunta sa akin, na-discover ko, nakakadumi lang siya pag nagsasquat. So, sabi ko, eh, di ko naman, ano eh. So, okay lang yun.
Okay lang yan. Oo.
At doon nag-squat siya, biglang lumabas ang dumi. Ibig sabihin, nakasanayan na niya yun eh. So, iba-iba ang <laughs>
So, ang gamutan do sa anal fissure, yung parang may hiwa sa puwet na napakasakit, pareho din, ganun din.
okay. Okay, ganito ang nangyayari dyan. Yung anal fissure, nami-misdiagnose yan as hemorrhoids. Well, in fact, meron lang sugat, may punit, merong ulcer na nangyayari dyan.
Punit.
So, ang number one dyan is Palambutin mo yung dumi mo. Yung dumi, hindi dapat naman na basa. Dapat yan buo na malambot. So, kakain maraming gulay, kakain maraming prutas. Yung mga bawal, saging. Meron na ako mnemonics yan, eh, BAG. Banana, apple, guava. Tanggalin mo yung tatlong yan, makakatulong yan. BAG. Banana, apple, guava, lagay mo sa bag at itapon mo.
Okay.
Okay.
Tapos, dun sa anal fissure, yun yung masakit. Pag naoperahan, sir, sa Almoranas, kailan inooperahan?
Oo.
At yung iba parang meron bang complication na hindi na daw mapigilan yung pagdumi? Di ba? May ganoon.
Yung complication of ba, hindi mapigilan yung pagdumi, eh, hindi dapat nangyayari yun.
Pagka-opera ng Almoranas, ano nangyayari doon?
Naputol yung muscle. Pwede sa umpisa, siyempre, pwede pang namamaga yung lugar, pwedeng yung pamigil hindi pa perfect, hindi pa, no? But in a few weeks, dapat yan mag-normalize. But yung totally na mawala, eh, yung muscle niya, eh, naputol ng gumawa sa kanya. Ngayon, yung fissure, kung ano, conservative management lang yan. Ibig sabihin, tubig, diet, o malaking chance na gumaling yan.
Diet lang, pwede na. Gagaling ko ng kusa.
Kung hindi talaga gumaling, yun, inooperahan din. Oh. So, but iba yung operasyon nun kaysa sa Almoranas.
Sa Almoranas, anong ginagawang operation? Kailan inooperahan yung mga nakausli na mga
Okay. Sa akin, sinasabi ko, ano bang simptoma mo at ano bang nararamdaman mo? Kung napakalalaki na na Almoranas,
Yung lumalabas na.
At maraming dugo, sir.
lumalabas na talaga. Ay, sa akin, yung dugo, pagka maraming dugo, kung minsan, sinasabi na, hindi ka, yan ang kailangan operahan kasi hindi titigil yan. Marami na akong dadating sa akin, napakaputla na ng pasyente, nahihilo na yung pasyente. Tapos, sabi ko, bakit di nyo patanggal yan? Kasi sabi ng doktor na isa, ano lang, hindi naman raw. Eh, sabi ko, ikamamatay mo na yan pagka hindi mo na natin tanggalin yan. So, anemia, dapat tanggalin mo yan. Kung,
So, dapat sir, wala namang complication. Let's say, sa mga, marami may Almoranas, let's say, marami ng dugo, anemic na, hindi dapat may komplikasyon na ano.
oo, oo, oo. Eh, dapat yan gawa ng,
Mga ilang linggo makakatrabaho na sa Almoranas.
depende kung anong klaseng operasyon ang gagawin. Marami kasing technique na ngayon eh.
Ah, oh. Ano yung mga ginagawa niyong technique?
Well, meron yung tinatawag na surgical, yung the usual surgical technique na ginagawa. Meron ng rubber banding ngayon. Meron ng may mga technique na sinusuture lang namin yung ugat.
Merong stapled hemorrhoidectomy, yung may ginagamit kaming stapler. So maraming klaseng pwedeng gamitan. Kung titignan mo nga sa mga kaso ko, bihira ako mag-opera ng almoranas.
Bakit, sir?
Kasi yung mga iba, pinapayuhan ko na, hindi naman kailangan, eh di wag ko na operahan. Yung marami kasi na, well, number one kasi sabi ko, lifestyle change, yung diet, kailangan ano.
Gumagaling nila ng kusa. Diet, oo.
So, kung yung symptoms nawawala, eh, wag mo na pakialaman yun. So, hindi lahat ng may problema na almoranas, inooperahan.